Hi guys, magandang araw po, no, sa inyong lahat. Magand Welcome po kayo sa channel ko. Sa video na ito guys, medyo debatable din ang topic natin, pero ito po ay pawang opinion ko lamang. Ang topic natin for today ay kailangan ba maging matalino para maging mat kailangan ba maging matalino para maging matagumpay sa buhay? Very debatable, but we will try to answer that question. This is my opinion. Kung meron lang kayong opinion sa topic natin, pakilagay lang po. Um, <laughs> violent reaction. So, kung bago lang kayo sa channel ko at like nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Okay. Kailangan bang maging matalino para maging matagumpay sa buhay? In some point, pwede. Kasi kung matalino ka, makatapos ka ng pag-aaral, may honor ka, mag, kung may mga board exams ang course mo, kumuha ka, makapasa ka, yes. But it doesn't mean kung nakapasa ka, ay magiging successful ka na sa buhay. Contributory lang yon pagiging successful sa buhay kung matalino ka. Pero ang isang importanteng bagay na na-experience ko ay hindi lamang kailangan natin ng katalinuhan but also diskarte. Ang diskarte guys, hindi lahat ng tao ay may diskarte sa buhay. Okay? Sa palagay ko, ang pagiging diskarte ay madidevelop mo yan sa sarili natin kung bigyan mo ng pansin ang iyong sarili, kung paano ka mag-adapt sa kapaligiran mo, paano ka makikitungo sa, isi, sa kapwa-tao, at magiging honest ka at huwag manglamang sa ibang tao. Yun po ang ibig kong sabihin. Now, marami naman successful people, uh, matatalino na hindi mayaman. On the average, middle class, okay lang yon, wala naman problema. Meron din matatalino na mayaman. Pero karamihan, it does not guarantee you na kung matalino ka, successful ka na agad sa buhay. Bottom line here ay kailangan mo not only kahit hindi ka masyadong matalino, pero hardworking ka, pinupush mo ang sarili mo at magiging honest ka sa makipag-deal sa ibang tao at magtrabaho ka ng patas, huwag kang manglamang, gawin mo lang ang tama, tumulong ka, at you have a dream that you have to achieve. Ang mga achievable mo na mga dream, dapat achievable po. Huwag naman sobra-sobra na gusto mo talaga after five years magiging billionaire ka, no? Just work hard and do your best. I'm very sure na ang antas ng pamumuhay mo ay ma-improve mo If you have discipline, proper planning, and execution of your plans, kahit paano. Yun lang po guys ang aking opinion regarding sa topic natin kung ang pagiging matalino ba ay guaranteed na ba, no, magiging successful sa buhay. Depende po sa tao na dumadala. Kahit ano mong talino, pero kung ang attitude mo at behavior mo or pakikitungo mo sa ibang tao ay hindi maganda, you will never be successful. At importante sa lahat, huwag nating kalimutang humingi ng tulong kay Lord sa itaas kasi siya lang po ang nagbibigay sa atin ng lakas, opportunities, at a little bit of swerte. Basta tulungan natin ang ating sarili at magiging hard worker po tayo. And then, kung ma-reach na natin ang tagumpay, huwag nating kalimutang tumulong sa ating mga kapwa-tao na dapat tulungan. Mag-share po tayo ng ating blessing, hindi lang sa kapwa-tao, pati sa ating pamilya. Yun lang po guys ang masasabi ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like, share, and kung bago lang kayo sa channel ko, paki-subscribe lang po. Maraming salamat po. Ito po ang kaibigan nyo si Jack. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Bye-bye!